Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio. Ngayong Pebrero 14, Scorpio, ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo upang mag-reflect at magsaliksik ng mas malalim sa iyong sarili. Ang mga enerhiya sa paligid mo ay naglalaman ng isang malakas na pagkakataon para sa kasiyahan at pagpapahalaga sa sarili, kaya't huwag mong sayangin ang pagkakataong ito upang maglaan ng oras para sa iyong personal na kaligayahan at kabutihan. Ang araw ng mga puso ay hindi lamang para sa romantikong relasyon, kundi pati na rin para sa iyong sarili. Ang mas malalim na pagtingin sa iyong buhay at nararamdaman ngayon ay magdadala sa iyo ng bagong pananaw at mas malaking pagkakaintindi sa iyong mga pangangailangan at hangarin. Bilang Scorpio, isang likas na bahagi ng iyong personalidad ang magsaliksik sa mga hindi nakikita at hindi pa nauusisa. Sa araw na ito, ang mga enerhiya na pumapalibot sa iyo ay nagpapalakas ng iyong kakayahang makita ang mga detalye at mga aspeto ng buhay na madalas ay hindi mo napapansin. Ang iyong mga natural na kakayahan sa pag-aanalisa ay magiging iyong sandigan ngayong araw. Maging mas mapanuri sa mga sitwasyon at tao sa iyong paligid, at maglaan ng oras upang pahalagahan ang mga maliliit na bagay na madalas ay hindi nakikita ng iba. Maaaring may mga bagong bagay na matutuklasan ka na magiging susi sa iyong mga susunod na hakbang. Pagtutok at pagkilala sa iyong puso at isipan. Sa kasalukuyang posisyon ng buwan sa Virgo, ang enerhiyang hatid nito ay nagsusulong ng masusing pagsusuri sa iyong mga desisyon at relasyon. Ang araw na ito ay naghahatid ng pagkakataon upang mas makilala mo ang iyong sarili at kung paano ka naugnay sa iba. Ano man ang iyong pinagdadaanan ngayon, ito ay magiging pagkakataon para maklarify ang iyong mga layunin at kung ano ang tunay na nagpapasaya sa iyo. Ang mga tanong na minsan ay naiwasan mo ay lumalapit sa iyo ngayon, kaya't huwag matakot na mag-isip ng malalim at maghanap ng sagot sa mga katanungang ito. Ang iyong likas na kakayahan na makinig sa iyong intuisyon ay magiging iyong gabay sa araw na ito. Habang ang mga detalye ay mahalaga, mahalaga ring marinig mo ang iyong puso. Ang pagninilay at introspeksyon ay makakatulong sa iyo na magkaroon ng malinaw na pananaw sa iyong mga nararamdaman at ang mga direksyong nais mong tahakin.
Huwag matakot na sumisid sa iyong emosyon, dahil dito ka makakakita ng bagong mga pananaw na magdadala sa iyo ng bagong lakas at pag-asa. Pagkakataon para sa pagninilay at pagpapalakas ng sarili. Ang araw ng mga puso ay isang perpektong pagkakataon para pagtuunan ng pansin ang iyong personal na kaligayahan. Habang ang mundo ay puno ng mga pagpapakita ng pagmamahal, ito rin ang tamang oras upang maglaan ng oras para sa iyong sarili at maglaan ng espasyo para sa iyong personal na pag-unlad. Bilang Scorpio, ikaw ay may kakayahang maglaan ng oras para mag-reflect at magbago, kaya't gamitin mo ang pagkakataong ito upang tuklasin ang iyong tunay na mga pangangailangan. Maaaring mas madalas mong nakikita ang iyong sarili na inuuna ang iba sa halip na sarili mo. Subalit, ang pagkakataong ito ay nagsusulong ng balanse, at ikaw ay iniimbitahan na bigyan ang iyong sarili ng pagmamahal at pag-aalaga. Maaari mong gawin ito sa pamamagitan ng mga aktibidad na nagpapasaya sa iyo o maglaan ng oras upang magpahinga at mag-reflect ng mag-isa. Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi isang makasariling gawain, ito ay isang mahalagang hakbang sa pagpapalakas ng iyong kabuuan, na nagbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy at magtagumpay sa iyong mga layunin. Maswerteng kulay, numero at gawain. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay pula, ang kulay ng lakas, pagnanasa, at katapangan. Ang pagsusuot ng kulay na ito ay magpapalakas sa iyong presensya, at magbibigay ng dagdag na enerhiya sa iyong mga hakbang, kaya't subukang gamitin ito sa iyong kasuotan o kahit sa mga detalye ng iyong paligid. Ang kulay pula ay nagtataglay ng enerhiya ng aktibidad at aksyon, kaya't maaaring magbigay ito sa iyo ng lakas ng loob upang magsimula ng mga bagong proyekto o makipag-ugnayan sa mga taong makakatulong sa iyo upang magtagumpay. Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay 4 at 8. Ang 4 ay simbolo ng kaligtasan, solidong pundasyon, at pag-aalaga, kaya't ituring ito bilang paalala na mahalaga ang pagbuo ng matibay na mga relasyon at suporta sa iyong buhay. Samantalang ang 8 ay may koneksyon sa tagumpay, kayamanan, at kagalakan, na nagpapakita ng malalaking oportunidad na darating sa iyong buhay na nag-aalok ng katuparan at kasiyahan. Ang iyong maswerteng gawain ay pagpaplano ng mga hakbangin. Gamitin ang enerhiya ng araw na ito upang maglaan ng oras upang planuhin ang iyong mga susunod na hakbang. Sa pamamagitan ng isang mahusay na plano, magbubukas ang daan para sa tagumpay at mas maraming oportunidad na maabot mo. Payo at pangwakas na mensahe. Ngayong Pebrero 14, Scorpio, ang enerhiya ng araw na ito ay isang paalala sa iyo na maglaan ng oras upang mag-reflect at magpahalaga sa iyong sarili.
Habang ang pagmamahal sa iba ay mahalaga, huwag kalimutang pahalagahan din ang iyong sariling kaligayahan at kasiyahan. Ito ang panahon para alagaan ang iyong sarili, mag-reflect sa iyong buhay, at pagnilayan kung ano ang mga layunin na nais mong matupad. Ang mga enerhiyang dumadaloy ngayon ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang magbukas ng mga bagong pinto patungo sa mas mataas na antas ng personal na tagumpay at kaligayahan. Huwag matakot na maglakbay sa mga hindi pa pwedeng tahakin na landas. Minsan, ang mga bagay na hindi pa natin nauunawaan ay may dalang mga pagkakataon na magdadala sa atin sa mas mataas na antas ng buhay. Magtiwala sa iyong sarili, at ang mga sagot ay magmumula sa iyong puso at isipan. Puno ng mga pagkakataon ang araw na ito, yakapin ang mga ito at payagan ang iyong sarili na magtagumpay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.